Hello guys, welcome back to my channel. Alam nyo ba guys na bukod sa isang uh, pisong uh, Jose Rizal ay uh, mayroon din pala siyang uh, kaagaw dito guys. Dito sa one peso na one hundred fifty years anniversary. Uh, ito po guys. Ito yung uh, kanyang reverse ng piso na to, o kaya uh, ito po yung kanyang likod at uh, nakalagay ng Bangko Sentral ng Pilipinas. twenty sixteen. So sa harap natin guys. Ito po yung ating uh, piso na sa one hundred fifty, one hundred fifty years anniversary ay ang nakalagay po dito ay hindi po si Jose Rizal guys, kundi si uh, uh, General Artemio Ricarte. Focus po natin. Hello guys, welcome back to my channel. At uh, bukod guys yung one peso na Jose Rizal ay uh, meron din pala guys na kaagaw ng ating uh, pambansang bayani na si Rizal ay uh, sa one hundred fifty years anniversary ay uh, mayroon po ditong si uh, nakalagay si uh, focus natin guys, uh, si General Artemio Ricarte. Yan po. Yan po sa one peso po sa Republika ng Pilipinas. Focus natin. Republika ng Pilipinas. Yan, one hundred fifty years anniversary. So medyo malabo siya guys. eighteen sixty-six to twenty sixteen. Yan, so ito guys, sa one peso na one hundred fifty years anniversary kay General uh, Artemio uh, Ricarte. So medyo pinopost natin guys, pinopokus natin kasi uh, napakaliit ng piso nito, napakaliit. So ito yung kanyang front at uh, punta tayo sa kanyang likod. Ito po yung one peso, Bangko Sentral ng Pilipinas. Yan po. two thousand sixteen. Ayan. Ito po yung one hundred fifty years anniversary po ng uh, piso by uh, by General uh, Artemio uh, Ricarte. Ayan. So medyo malabo siya guys dahil napakaliit ng piso na to. Okay guys, uh, kung meron ka ganito ay pwede nyo itabi muna at antayin natin na medyo magmahal pa ang kanyang bintahan nitong uh, pisong ito. Bibihira po to guys at uh, alam ko meron pang ibang uh, piso na nakalagay na one hundred fifty years anniversary na hindi lamang po si uh, General Artemio Ricarte. Okay, thank you guys at uh, please subscribe my channel. Thank you so much and God bless always. Thank you. Bye-bye.